Sinampahan na ng reklamo ang dalawang driver na nakasagasa sa isang konduktor sa General Trias, Cavite. Isa po sa mga driver, nakainom umano. Saksi, si Oscar Oida.
Yung yakap niya po parang iba na po eh. Iba po yung pakiramdam ng yakap niya. Tapos basta iba po.
Di pa rin matanggap ni Mikey Balatbat ang sinapit ng kinakasamang si Manny, ang konduktor ng bus na nahati ang katawan matapos magkasunod na matumbok ng isang kotse at isang truck sa General Trias, Cavite hating gabi kahapon. Dinatnan ko siya sa tanggapan ng General Trias Cavite Police Station kanina.
Sobrang sakit po. Kasi po, may tatlong, may tatlong anak po kami. Tapos siya lang po yung nagtatrabaho. Karumal-dumal po. Tapos hindi niya po deserve yun eh. Sana mabigyan po ng ano, hustisya yung pagkawala niya po.
Ayon sa kasamahan ng biktima, paggarahe na sila nang mangyari ang aksidente.
Sakto kasi yung pagbaba niya, papasok na ako sa garahe, biglang may sumulpot na kotse. Ah, mabilis ang takbo eh, pagiwang-giwang pa.
Pagkabundol kay Manny ng kotse, tumalsik siya sa ibang lane kung saan naman siya nasagasaan ng dump truck.
Mabuti na lang mayroong ano, ah, police mobile na nakabuntot pala sa amin. Kaya pinahabol ko yung ano, sos, nakabangga na kotse.
Sa ngayon ay naaresto na pareho ang mga driver ng kotse truck na nakadisgrasya sa biktima. Ang driver ng kotse na unang nakasapol kay Manny, nakainom ayon sa mga pulis.
As a result also ng ano ng medical uh, examination ng ano ng driver ng kotse, nakainom po siya, intoxicated. So medyo malayo-layo na po sa area nung na-intercept siya nung ano nung mga patrolling patrol natin. It could aggravate the circumstance of the case po. Uh, but it uh, will depends on the uh, court na magta-try po dito sa uh, pasi, uh, soon to be respondent po natin.
Sumailalim na rin sa inquest proceedings ang dalawang driver na naharap sa reklamong reckless imprudence resulting to homicide. Tumangging magbigay ng pahayag ang driver ng kotse. Ang driver naman ng truck, sinabing wala siyang kasalanan sa nangyari.
Wala akong inanong, dahil siya po ang may ano eh. Sa akin ho, isabit lang po.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.